Napurnada! <laughs> Nakahanda na daw pala itong si Sara Duterte sa posibleng proclamation ng kanyang pagka-presidente dahil umasa nga daw itong mga DDS na pagkatapos ng rally, kabila ang rally yan ha, sa Luneta, tapos sa EDSA Shrine, sa EDSA Shrine Monument. Oh, kabila ang rally, walang nangyari. Yung isang rally sa Luneta na inilunsad ng mga INC members, natigil, hindi na natapos sa ikatlong araw. <laughs> Tagumpay! <laughs> Yan ang linyahan natong si Gadon. Pero wag ka, naandyan pa rin daw ang posibleng destabilization efforts nga ng ilang grupo. Pero sa puntong ito, habang tinatrabaho ng kampo ni Sara Duterte ang pagpapatalsik sa nasa Malacanang, abay kasama etong posisyon, etong si Vice President Sara Duterte sa pinaplano na patalsikin din sa pwesto. <laughs> Yun pala yun. Oh, abalang-abala sa paninira sa nasa Malacanang, may nagtatrabaho pala para mapatalsik sa pwesto etong si Sara Duterte. Pero dati, sinabi na rin etong si Inday Lustay na hindi naman daw sa kanya kawalan ang pagiging vice president. You see, hindi talaga sa'yo kawalan yan dahil hindi importante sa'yo ang ganyang klaseng posisyon lang. Ang baba ng tingin mo sa posisyon na pangalawa lang. <laughs> Gusto mo kasi bida ka lagi sa lahat ng pagkakataon. Patunayan mo muna, dyan nga sa pangalawang posisyon na iniatang sa'yo ng taong bayan, wala ka ni isang mapatunayan na totoong proyekto, sabihin na natin. Puro ka drama. Oh, ayan. Abay kung sakali man na maging successful nga etong destabilization efforts laban nga kay sa nasa Malacanang at kay Vice President Sara Duterte, abay pwede pala na si Senator Tito Sotto ang magiging caretaker president ng ating bansa. Yan. E di mas lalong iiyak ang mga DDS neto. <laughs>